Yan, magandang araw mga katangay. <laughs> Masama pa yung panahon dito sa amin. Try muna natin dito mag-casting-casting sa harap ng ano, bahay namin. Mag-release-release lang tayo ng mga ano, mga isda dito, mga bugaong. Baka meron tayong madali dito. Hindi na tayo nakakapag-fishing kasi masama talaga yung panahon dito mga katangay. Malakas yung hangin. So ito yung gamit ko ay ultralight setup. Ultralight setup mga katangay. Azor 702. Tapos yung reel ko Shimano FX 2500 series. Yung lure ko, yun, aroy sayang. Strike. Yung lure ko naman mga katangay ano, ito. Ayan o. Lure ni Master Ochong. Yan, to. Bigay ni Master ano, Mark nakaraan. Try natin dito. Release-release lang natin. Baka may kumagat sa atin ng mga ano, laro-laruin lang natin muna. Nakakamiss na maghagis eh. Sayang may mga nag-strike. Hindi nga lang napuruhan. Hagis. Strike. Yun, dali. Aroy! Yun, dali. Dali mga katangay. Ay, unhook! <laughs> Hanip. Nagkakandaan hook. Sayang. Nagkakaproblema yata yung reel ko, hindi na masyadong tumutunog. Gutom yung mga isda dito. Sa ano, harap ng bahay. Grabe mag-strike. Hagis. Sayang yun ah. Yari na sana. Ganda pa naman ito maglaro yung ano, bugaong. So yung pusa kasi namin mga katangay, ito lang yung bahay namin. No? Yung pusa namin, mahilig yun sa isdang bugaong. O may nahuli tayo, siguro bigay natin. Kunin ko lang yung gloves mga katangay kasi nagapantinik yan yung bugaong. Natitinik tayo, baka matinik tayo sa bugaong mga beshi ko.
May gloves dito. Gamitan natin. Kasi mahirap tanggalin yung isdang bugaong kapag hindi ka naka-gloves. Ay, sayang. Ay, strike na sana. <laughs> Shoutout kita, Nay. Hagis mga katangay. Yun, fish on na. Fish on na. Fish on na. Fish on na mga katangay. <laughs> Yari na. Sana yun. You know? Yan na, fish on na. Uy, talakitok. <laughs> Ayos. <laughs> Yari. <laughs> Talakitok pala mga katangay. Oh, unang isda. Harap lang ng bahay, oh. Laki. Yan mga katangay, oh. Nakadali tayo. Talakitok pala yung nag-i-strike. Dito lang, oh. Sarap lang ng bahay. <laughs> Ayos, oh. GOOD SIZE. Keep natin to. Oh. Lagay muna natin dito sa kayak nila Uncle Russell. Oh. Talakitok! <laughs> Talakitok mga katangay. Gisan pa natin, baka meron pa dyan. Baka nagpababaw yung mga talakitok. Makadagdag pa tayo. Mga talakitok pala yung nag-i-strike. Talakitok mga katangay. Hagis. Dito lang to mga katangay sa <laughs> gilid ng bahay.
Lapit na tayo mag 6,000 follow. No, 6,000. 6,000 subscriber mga katangay. Oh, sana may madagdag. Yun na naman. Aroy, sayang. Strike. Sayang. Tinapuruhan. Uy! Hagis. Init. Good size yung talakitok. Good size yung talakitok mga katangay. Mainit nga lang. Sana hindi matay yung camera natin. Init nga lang. Yun. Sumusunod. Sayang. Diyan kung puro talakitok, ayos lang. Yun. Fish on. Fish on na naman mga katangay. Fish on. Fish on. <laughs> Yari. Dali ka. Sana talakitok ulit. Sana talakitok ulit. Aroy! Unhook pa. <laughs> Na-unhook. Sayang. Uy! Natanggal mga katangay. Sayang. Yun. Fish on na naman. Laka. Bawat hagis. Meron. You know? Ano kaya to? Dali. Talakitok na naman mga katangay. <laughs> Pangalawa na. <laughs> Ngani, talakitok. Kaya mga tangay. Oh. Pangalawa na. Talakitok na naman. Ba, nagpababaw sila dito ah. Sa harap ng bahay. Darwaran. Dalawa na mga beshi ko. <laughs> Ang daming kumakagat na talakitok mga katangay. Di na kailangan lumayo para manghunting ng ano, talakitok. Andito lang pala sila sa ano, harap ng bahay. You know, sumusunod na naman. Ay, hindi nila naabot, sayang.
Hagis. Yun, dali. Ito, malaki-laki. Ayun. Huwag lang ma-unhook. Malikot lang sila mga katangay. Yan oh. Bugaong. For today's video. <laughs> Bugaong na mga katangay. <laughs> Bugaong na. Ayan oh. GOOD SIZE na bugaong. Ayos. Ay, grabe mata. Pangatlo na. Hagis ulit. Marami sila dito. Gutom sila. Gutom yung mga ano, gutom yung mga isda mga katangay. Yun. Hagis. Uy, sobrahan. Yun na naman oh. Pumapasyal dito yung mga ano, sa mababaw. Mga talakitok. Hagis tayo. Kain ulit, kain. Hagis. Ayan, katamangan nagkakagat. Araw ko kasi ano sa ano eh, YouTube, kaka-upload. Ayan. Ba.
Aroy. Hagis. Masama pa kasi yung panahon dito mga katangay. Malakas pa yung hangin dyan. Sa labasan. Mahirap magsagwan. Maganda dito lakad sa ano, sa mga batuhan pag magka-casting. So, dito muna tayo sa harap ng bahay. Bas magpunta lang tayo sa mga batuhan sa susunod na araw. Ah, wala nang nag-ano ah. Shout out nga pala mga katangay sa ano, mga bago nating subscriber dito sa ano, YouTube. Fish on. Haroy, sayang, ginapuruhan. Tsaka sa mga ano mga katangay, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat mga katangay. Malaking tulong po yun sa akin para makabili tayo ng camera na maganda-ganda. Yun, sayang. Sinalubong na sana. Pababaw yung mga talakitok ngayon dito. Madali tayo. Hagis. Ah, wala na. Hagis ulit. So yun, mga katangay, meron tayong lalabas na ano, na menu. Island Girl menu. Abang-abang. Excited na rin ako doon pag dumating. Makaka ano tayo, meron na tayo sa wakas ano, dream come true. Nagkaroon na tayo ng Island Girl menu. So, abangan natin. Inaabangan ko rin yun mga katangay na mapadala sa atin bago tayo ayun, strike. Yun. Pero sayang. Sayang. Hagis ulit. Kanina halos sunod-sunod yung kagat nila eh. Walang pahinga.
Hagis. Yun, tinatamaan sila oh. Sana yung mga talakitok yun, yung kanina. Init. Ayun mga katangay, ito yung mga nahuli natin dyan sa harap ng bahay. Dyan oh. Yan oh. Dalawang talakitok at isang bugaong. So yung bugaong yung bibigay natin yan kay Mingming. Sa pusa namin mga katangay, paborito niya to eh, yung bugaong. Kaya hindi ko nirelease. Ito naman idadaing ko mga katangay yung dalawa. Dalawang talakitok. Bigyan na natin to yung isang isda kay Mingming. Mga katangay, ito yung pusa namin si Wawaw. Ito yung mahilig sa isda. Bigyan natin to yung bugaong. Ito siya katakaw mga katangay sa bugaong. Ayan o. Di ba? Sold na yan siya dyan. Hoy, hindi dyan! Mga katangay, paborito niya yan. <laughs> Bugaong. Si Wawaw. Laki ang pusa, no?